Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer, para sa Marso 7, 2025. Sa araw na ito, isang pambihirang enerhiya ang bumabalot sa iyo, hatid ng banayad at mahiwagang liwanag ng buwan na dumadaloy sa iyong tanda. Ang enerhiyang ito ay tila isang malambot na haplos ng universo, isang paalala na may mas malalim pang mundo sa loob ng iyong isipan na naghihintay na tuklasin. Ang araw na ito ay nagdadala ng pagkakataon para sa introspeksyon, isang panahon upang mas lalong kilalanin ang iyong sarili, iyong mga damdamin, at ang mga bagay na bumabalot sa iyong kaisipan. May isang kakaibang pang-akit sa hangin, isang enerhiya na tila humihila sa iyo patungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong emosyon. Ang damdaming ito ay maaaring magdala ng aliw, ngunit maaari rin itong maging mapanghamon, sapagkat hinihikayat kang harapin ang mga bagay na maaaring matagal mo nang iniiwasan o hindi pa lubusang naunawaan. Ito ang tamang panahon upang pag-isipan kung ano ang tunay na kahulugan ng emosyonal na katatagan para sa iyo. Ano ang nagpapadama sa iyo ng kapanatagan? Ano ang nagbibigay sa iyo ng pakiramdam ng seguridad at pagmamahal? Sa gitna ng ingay ng mundo, mahalagang matutunan mong pakinggan ang sariling tinig, ang panloob mong damdamin na madalas ay natatabunan ng mga panlabas na impluwensya. Ang enerhiyang bumabalot sa araw na ito ay maaaring magdala sa iyo sa isang paglalakbay ng pagtuklas sa iyong kalooban, kaya't huwag kang matakot na sumabay sa agos ng iyong damdamin. Maging bukas sa lahat ng posibilidad, sapagkat sa bawat pagninilay ay may bagong aral na naghihintay. Habang patuloy mong nilalakbay ang iyong araw, pansinin kung paano hinuhubog ng iyong malalim at matinding emosyon ang iyong mga desisyon. Ang iyong damdamin ay hindi lamang isang bahagi ng iyong pagkatao, kundi isang puwersang gumagabay sa iyo tungo sa mga tamang landas. Ikaw ay isang taong may kakayahang magmahal ng totoo, magdamdam ng malalim, at magpahalaga sa mga bagay na may kahulugan. Ngayong araw, ang liwanag ng buwan na nagliliwanag sa iyong mundo ay nagtutulak sa iyo upang ilabas ang iyong damdamin sa isang malikhaing paraan.
Ang iyong damdamin ay hindi isang pabigat kundi isang inspirasyon upang mas lalong maipahayag ang iyong sarili. Maaaring sa pamamagitan ng pagsusulat ng isang tula, pagpinta ng isang larawan, o pag-awit ng isang kantang bumabalot sa iyong kaluluwa. Kung minsan, ang pinakamagandang paraan upang maproseso ang ating emosyon ay sa pamamagitan ng sining at malikhaing ekspresyon. Subukan mong matutunan ang liriko ng isang bagong kanta na malapit sa iyong puso, hayaan mong ang musika ay maging tulay upang pag-isahin ang iyong damdamin at isipan. Maaaring hindi mo agad mapansin, ngunit sa bawat salitang inaawit mo, sa bawat himig na dumadaloy sa iyong isipan, ay unti-unting nabibigyang linaw ang mga bagay na dati tila isang misteryo. Kapag hinayaan mong dumaloy ang iyong emosyon sa isang malikhain at produktibong paraan, mas madali mong maiintindihan ang iyong sarili at mas magiging magaan ang iyong araw. Mas mararamdaman mo ang koneksyon sa iyong tunay na damdamin, at mas maipapahayag mo ito sa paraang nagbibigay inspirasyon sa iba. Gayunpaman, sa kabila ng kagandahan ng iyong emosyon, maaaring may mga tukso o ilusyon na lalapit sa iyo ngayon. Minsan, may mga bagay na mukhang maganda sa panlabas, ngunit maaaring hindi ito kasing ganda kapag mas pinag-aralan. Sa mundo kung saan ang lahat ay tila nagmamadali, kung saan ang bawat pagkakataon ay maaaring may kasamang pangako, mahalagang manatiling nakatapak sa lupa habang sinisiyasat mo ang iyong damdamin. Ang iyong intuisyon ay isang makapangyarihang sandata na maaaring gumabay sa iyo upang mahanap ang katotohanan sa gitna ng mga kaguluhan at panlilinlang. May mga pagkakataon na ang puso natin ay madaling mahulog sa mga bagay na nagbibigay ng panandaliang saya, ngunit mahalagang alamin kung ang kasiyahang ito ay pangmatagalan o pansamantala lamang. Huwag mong hayaan na malinlang ka ng magagandang salita o mga pangakong walang laman. Sa bawat desisyon, sa bawat pagpili, makinig ka sa iyong panloob na tinig, dahil ito ang tutulong sa iyo upang makita ang tunay at mahalaga. Sa pagninilay mong ito, maaaring may mga alaala kang balikan, may mga damdaming muling aahon sa iyong kalooban. Huwag kang matakot harapin ang mga ito, sapagkat bahagi sila ng iyong paglalakbay. Sa pagtatapos ng araw, hayaan mong ang mapayapang liwanag ng buwan ay gabayan ka sa iyong pagninilay. Maglaan ka ng oras upang pag-isipan ang mga nangyari sa buong araw, ang mga bagay na nagbigay sa iyo ng saya, ang mga aral na natutunan mo, at ang mga damdaming dumaloy sa iyong puso. Ang buhay ay isang patuloy na siklo ng emosyon, at bawat pakiramdam ay may dalang aral kung pipiliin mong makinig.
Yakapin mo ang bawat emosyon, ang saya, lungkot, pananabik, at pangamba, dahil ang lahat ng ito ay bahagi ng iyong paglalakbay patungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Ang bawat damdaming dumaloy sa iyo ngayon ay may kahulugan, may layunin. Sa sandaling ito, sa katahimikan ng gabi, sa ilalim ng mapayapang liwanag ng buwan, hayaan mong ang iyong puso ay makahanap ng kapayapaan. Ngayon, ang iyong maswerteng kulay ay pilak. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kaliwanagan, espiritualidad, at malalim na koneksyon sa iyong emosyon. Ang pagsusuot ng kulay na ito o pagkakaroon ng bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid ay maaaring magbigay sa iyo ng kalmadong enerhiya at tulungan kang mapanatili ang iyong emosyonal na balanse. Ang iyong maswerteng numero ay 3, 7, 11, at 22. Ang mga numerong ito ay maaaring magdala ng positibong enerhiya at inspirasyon sa iyong araw, kaya bigyang pansin ang mga ito lalo na kung ikaw ay may mahalagang desisyon na kailangang gawin. Ang bawat numero ay may dalang kahulugan, kaya obserbahan mo kung paano sila lumilitaw sa iyong paligid. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang pagbibigay ng oras sa iyong sarili upang makapag-relax at makipag-ugnayan sa iyong panloob na sarili. Maaaring sa pamamagitan ng pagmumuni-muni, pagsusulat sa isang journal, o simpleng paglalakad sa isang tahimik na lugar upang makapag-isip ng mas malalim. Ang araw na ito ay hindi lamang para sa pagkilos kundi para rin sa pagpapahinga at pagninilay. Huwag mong kalimutan na sa gitna ng lahat ng iyong ginagawa, ang pagpapahalaga sa sarili ay isang mahalagang hakbang tungo sa tunay na kapayapaan. Habang isinasara mo ang araw na ito, tandaan na ang bawat sandali ng introspeksyon ay isang hakbang patungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Huwag mong hayaan na ang mga emosyon ay maging pabigat, sa halip, gamitin mo ang mga ito bilang gabay upang mas lalo kang lumago at umunlad bilang isang tao. Ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay, at sa bawat araw na dumadaan, mas nagiging malinaw ang landas na dapat mong tahakin. Yakapin mo ang mga pagbabago, harapin mo ang iyong mga damdamin ng may tapang, at ipagpatuloy mo ang pagiging ikaw, isang taong may pusong malalim, tapat, at puno ng pagmamahal.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig, at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.